Lagay, sige.
Ayan lang.
Hindi niya nasa loob.
Ah!
Yan po ang magic ng dalawa.
Ulul.
Abracadabra.
Lah, ako Wah!
Kengkoy.
Ah!
Hey!
Come on!
Oh!
May cellphone. Oh, cellphone naman, cellphone. Hagis mo tayo, sige. Si Mari na matigas sumarang.
Yeah!
Wala mo, sa ko kasi masisira yan.
Sila Marco. Mark!
Oh, ay si Mike.
Ah, maya.
<laughs> Alam ko talaga alam ganyan yung gulong.
Sige, sige, mas cellphone dito.
<laughs> Mahangin, mahangin.
<laughs>
Bakla.
<laughs> Bakla, bakla.
Ay, sige, wala kapag naman cellphone CJ, wala silver. Tapon mo na yan, gabi.
Oo nga. Bakla kasi.
Sayo ka, CJ. Ay, CJ, dyan ka lang.
Ay, baba. Ay, tara.
Dyan ka lang.
Kaya.
Hindi, tutok mo na. Tayo dalawa.
99.
Talikod na. Sige na lang. Pakita natin, tayo natin may babae.
<laughs>
Hindi pa ang video ang kanin pwede. Ay, ito, tatalikod ako kapakita ng bata.
Sayang, sayang. Arte mo ba lalagyan sa YouTube? Iyak.
Bakit? Hindi naman makikita yung mukha mo. Ay, hindi makikita.
Kita, oh. Natitignan mo mukha, oh. Hindi makikilala yun eh.
May team eh.
<laughs> Hindi naman makikilala eh.
Hindi nga.
<laughs>
Hindi makikilala sa computer.
Ah, joke.
Tama lang.
Ayan.
Si Madrid naman, si Madrid. Ah.
Saan ito?
Oo, oh, peka.
Ah.
<laughs> Peka. Taka ng puso din. Ang dami ah.
Medyo may maganda magsundo. Ang cellphone ay itlog.
Balak.
Hey.
Uy, gago!
<laughs> Magic.
Masira yan!
Oh.
<laughs>
Oh.
Ah! Masira yan ah, gago ka.
Cellphone. <laughs> Uy!
Ay! Ano mo?
Malaglag, baliw.
Gago ka.
Oh. Ay, pagtripan. Oy.
Oy!
Oy.
Lapitan mo, lapitan mo.
Oy, gago, malaglag.
Uy, tangin naman. Uy, uy, tutok mo sa truck, tutok mo sa truck. Yan. Huwag na nag-deliver dito na kasi, no?
Ay, sayang, layo.
Ay, malayo.
Layo, sayang.
Sayang, gago, may kotse.
Saan?
Ay, no.
<laughs> Sinabi mo pa.
Pinaalala mo pa.
Sinabi mo pa. Hindi makikita yan. Basta nga lang, sige, balik.
Sige, mamaya maano talaga yun, ah.
Oh, pagkalitan ko na lang.
Ay, angas, ah.
33 10, pwede naman sa'yo.
<laughs> Huwag na.
Sino din, antena?
Di antena, ang puta.
Kanino ba yung nakita ko cellphone hawak ata ni Mayon, de antena?
Sino nga inikot-ikot kong ganon?
Teletubbies, ay yung brief game.
Ganon. Ang ganon ganon. Oo.
O sige, tangin na mo, mabangga ka sana.
Oo. Oh, hindi mabangga ko ng cellphone mo.
<laughs> Uy, JC, gago ka lang. Kasama yung cellphone na.
CJ kanina kawawa rin tayo si CJ. Oh. I-zoom in mo yung camera. Harapan ni CJ.
<laughs>
Yan yung mga bagong model ngayon.
Model.
Hirap na hirap si Gago.
Yan yung 26 Bibigay ko sa inyo yung model niya.
<laughs> Pangit.
Ang pangit mo, JC.
Napaka-brand new.
Sa YouTube, ano pa pangalan mo?
Oh, ito pa, ito pa. Yan! Oh, sige.
Trip ni JC.
Ito. Yan yung 2630.100.
Ano pa pangalan sa YouTube?
Trip ni JC.
Tip ni JC.
Trip ni JC.
Search yan, gago.
Dito, JC. Yan.
With Madrid.
Madrid Madrid scam and CJ cellphone.
With Madrid, Executive Producer.
<laughs> JC Scandal.
<laughs> Tanga.
Ano yung maganda gawin sa cellphone ni CJ?
Sige, tangina mo, masira lang yan.
Tangina mo rin. Malay mo ako yun.
Punching.
Sige, babasag yan, Jace.
Punching.
Pag ito naman, tangina mo, patay ka sa akin.
<laughs>
<laughs> Ito, ito.
Ano?
Uy!
Ala, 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 ala.
<laughs> Masira, sige, bahala ko dyan, masira yan. Ayoko na nga.
Stop mo na yan din.